Na, so Secretary Boying Remulla gigil sa tatlong vlogger na nag-interview kay Bantag. Kakasuhan na in caps lock. Kakasuhan na. O, tas kita nyo naman yung mga mukha namin dyan. Marami kasing nagsasabi ngayon na hindi naman pinangalanan eh, pero pucha naman. It's a no-brainer. Oh, so pakinggan natin itong ano na to, itong balita na to or interview na ito. Si Attorney Claire, para lang sa inyong kaalaman, ito po yung meron siyang radio program. Siya po ay lehitimo na abogado na talagang magaling to na abogado. Oh, although itong si Attorney Claire eh, most of the time hindi nag-a-agree kay Raffy Tulfo. Eh wala naman tayong pakialam doon. Problema nila yon. Ito ay kumbaga madalas na kung kaibigan yata ito ni Libayan. Hindi ko alam si Libayan kung ina-absorb ba nito ni Attorney Claire yung utak ni Libayan o si Libayan wala lang talagang utak kaya hindi niya ma-absorb yung utak nito ni Attorney Claire. Kasi ito si Attorney Claire, bagamat siya ay hindi naman kumbaga meron silang something ni Banat By eh. Meron silang something ni Banat By. Meron silang hindi pagkakaparehas ng opinion. Oh, bagamat ganun, oh, si Attorney Claire ay walang nakitang kumbaga butas sa batas na pwedeng i-exploit ng nung pwedeng ikaso na yan. Ayan, so ito, pakinggan natin mga bossing iyang kay Attorney Claire, yung kanyang pahayag.
Vloggers at ngayon po aming pinaghahandaan ng complaint ang mga vlogger na nag-interview sa kanya for contempt of court. Kasi bawal po yan. Yan ang sabi ni Secretary Remulla in press briefing at the Department of Justice dyan sa may Manila. He said the act of these vloggers undetermines the courts and the legal processes. The DOJ chief, meanwhile, said law enforcers are violating leads on Bantag Karen whereabouts as well as several
Ayan ha. Oh. Siya po ay in-interview ng mga ilang vloggers at ngayon po ay aming pinaghahandaan ng complaint ang mga vlogger na nag-interview sa kanya for contempt of court. Kasi bawal po yan. He was interviewed by vloggers and we are readying complaints against his vloggers who interviewed him. Oh, yun ang ano niya.
Bantag and former Bucor Deputy Secretary Officer Ricardo Zulueta are facing murder charges before the Muntinlupa and Las Piñas Regional Trial Court.
Kaya nga ang tanong natin, ang sabi niya nito, ito po ay pambabastos sa korte. Yung korte ba yung nabastos o ikaw? Yung totoo, sir, yung korte po ba ang sasama ang loob sa amin o ikaw?
Hindi po namin inoffend ang korte. Kasi hindi namin pinag-usapan yung kaso na nakasampa na sa korte.
Parang hindi siya mako-cover ng citizen's arrest. Okay, ano ba yung mga warrantless arrest, di ba?
Mhm.
Una, pag yung tao, let's say yung
Ano nyo, na-confuse si Claire Castro dito. Bakit siya na-confuse? Kasi doon sa interview na yun, sabi ko nga sa inyo, si Boying Remulla humarap doon at nagsalita nang hindi siya handa. Oh, nagsalita ng ang dala lang ni Boying Remulla noong nagsalita siya sa media is yung ano niya, yung suot niya, yung pitaka niya, yung cellphone niya, baka yun lang ang dala niya. Wala na siyang ibang dala bukod doon sa puot niya, sa mga nalaman niyang impormasyon na yan. At dahil doon, sabi nga, when emotion is high, intelligence is low. So dahil galit na galit siya doon sa instance na yun, nasa puso niya yun, yung instance na hinahanap nila, tas kami, ini-interview lang namin, eh, dahil doon siya humugot ng kanyang lumabas sa bibig niya. Oh, kumbaga, sa galit niya, doon siya humugot. So, gulong-gulo si Claire Castro doon sa konsepto ni Boying Remulla ng citizens arrest. Ang akala ni Claire Castro, dahil hindi niya pa daw napapatinan mo.
Yung mo?
Sino nagsabi Na dapat may citizen?
Nadinig ko siya, si SOJ.
Si SOJ.
Pwede naman daw i-citizen's arrest.
Oo, itong dalawa.
Kasi may warrant of arrest.
Oo.
Pero tingnan natin, di ba? Tingnan natin kung itong nag-vlog ba na to, eh dapat niya inaresto yung i-interviewin niya. I-interviewin, partner. Tapos,
Live ba? Doon sa mismong studio o Zoom?
Mukhang pinuntahan. Mayo, hindi ko kasi napanood, partner.
Oo.
Pero tingin ko, partner.
Oo.
No, tinan mo Attorney Claire ito, abogado lang to na normal, hindi to Chief Justice, hindi to Associate Justice, hindi to fiscal, at hindi rin ito DOJ Secretary. Abogado siya na normal. Pag narinig mo interview, kinakausap, interview. Okay, ini-interview. Hindi mo na kailangan marinig yung interview. Kailangan mo lang malaman paano in-interview. Tapos magbabase ka na sa batas, ganun kagaling yung mga abogado na hindi ko alam bakit wala si Libayan yan. Sige, tuloy.
Oh.
Mukhang magkasama because sinasabi niya citizen's arrest eh.
Ah,
So, most
Ayun, tinan mo ha, tinan mo yung napakalaking confusion na kinreate ni Boying Remulla. Na I assume, tinan mo ha, ganun, I assume matalino si Remulla. Parang ganun ang sinasabi ni Claire Castro eh. I assume matalino siya kasi ang sinabi niya ay citizen's arrest. So I assume they are together.
O, tingnan niyo yung sasabihin niya rito.
Probably magkasama.
Oo.
Di ba? Mga kayubi, napanood niyo ba to? Ako kasi nadinig ko lang sa news eh. So, i-assume ko na magkasama because ang gusto sana ni SOJ is citizens arrest.
Citizen, oo, oo.
So, magkakasama, di ba?
Mm.
Okay, ang tanong natin,
Kasi mahirap na mag-citizen arrest naka-Zoom. O baka sabihin niya, eh ala.
oo. Eh, di ba?
Ayan oh, pinagtatawanan pa, paano mo isi-citizens arrest kung naka-Zoom? Karang common sense. Ito sinasabi nila, common sense. You talk about citizens arrest tapos nasa Zoom sila. So I don't think na nasa Zoom sila. I assume, sabi ni Claire, bilang isang abogado, I assume na since nabanggit ng SOJ secretary natin na citizens arrest, so I assume na magkakasama sila. Na they could have arrested him.
Oo.
So, kung isi-citizens arrest niya, it means magkasama sila, and at the same time, alam niya yung whereabouts.
Oo. Oo.
So, yun yun. So, ang tanong,
Kasi ako kadalasan, partner, di ba, nakikita ko naman, nakikita ko yung interview, lalo higit ng mga content creator, yung mga YouTube. Zoom lang eh, via Zoom. Sabi nga nila Zoom lang daw eh.
Zoom lang!
Oo, Media Mark, online lang po via Zoom.
Oh!
Okay.
O, anong reaksyon ni Claire? Gulat na gulat siya kasi, my God, Zoom lang pala. Online lang pala. Na paano napasok yung citizens arrest?
Magkakaroon ng citizen's arrest.
Oh, inisip ko pa nga.
Oo.
Diyos ko.
Oh.
Diba? Kasi ito nadinig ko na to sa ano, partner.
Tignan mo, napadyos ko. Napadyos ko si Attorney Claire.
Zoom lang. Lahat sila sinasabi rito po.
While going here.
Zoom po sa live. Paano po nila na-contact kung di nila alam yung lugar? Well, actually, pwede po.
Pwede naman kasi yung phone.
Po, pag Zoom, eh, hindi mo po, ano to eh, hindi mo madidetect kung saan eksakto yung lugar niya.
Diba? Phone lang.
Kasi pag Zoom, eh via ano lang din po yan, data lang ang gamit, di ba partner?
Hindi, kung parte ng NBI si yung nag-interview, may kaalaman sa ganyan, talagang kumbaga, ita-triangulate, partner.
Oo. Oo. O pwede niyang, oo, pwede niyang ita-track.
Si ano mas maalam dito, si Master Pogi.
Oo, pwede niyang, oo.
Kakayanin yun, partner.
Oo.
Eh, kung ordinaryo ka lang naman na vlogger, partner.
Mm-mm.
Okay. So, sige. Ano na natin? I-stretch na natin yung citizen's arrest kasi nadinig ko lang, partner.
Oo, dapat daw digital arrest.
Yun na to.
<laughs> Hindi, partner, i-assume natin.
<laughs> Via Zoom eh.
Siguro, i-assume natin, ha? At ito, para sa ano natin, kaalaman na rin natin. Kung halimbawang nag-face-to-face yun, partner, kaya rin bang mag-citizen's arrest?
Mm-mm. Yan. No, magandang tanong yan.
Halimbawa, isipin natin, oh, vlogger.
Oo, oo.
So, kung di man siya journalist, per se na masasabi, pero kasi yung mga nagva-vlog ngayon, kahit hindi natin sabihin journalist, parang meron na siyang karapatan as journalist.
Mm-mm. Yeah, oo.
Kasi kung mag-interview ka, tapos nakahugot ka ng info, partner,
Mm-mm.